Uuwi na kami. Ari ho, bit-bit ko. Uwi na ho kami ng Batangas. Ayan. Ngayon ho ay 4:07 in the morning.
Yes, I think so.
Oo. Tama ako.
Dami ko naman bit-bit.
Ayan ang inay.
Ayan, Magic Care.
Ay. Yes! Oh, Aroma Magic Care.
Sayaw, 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 inay.
You are always there. Oh, ay, tinan niyo yung buhok.
Ate Cindy, sayaw. 5, 4, 3, Aromagic Care.
Martin, Aromagic Care. You tinan niyo yung buhok.
Sila, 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 sila.
Ah!
Aromagic Care.
<laughs> Fresh na fresh. Ah! Aray, ang sakit. <laughs> Lagi na lang ako nasasaktan.
Ground floor CC.
Ano nga, parking? Ang ano, yung, saan iwanan yung ano?
Itatanong natin na mamaya.
Ariga?
Hindi pa po kami natutulog.
Walang tulugan.
<laughs> Yung mga kasama ho namin yan, may mga tulog ho sila.
Sa showtime.
Pero kaming dalawa, wala pa ho kaming tulog. Ito may tulog to eh. Yan. At yung makeup ko, <laughs> tignan nyo, fresh na fresh pa rin. Hindi pa rin siya natatanggal. Oh, di ba? Napakagaling talaga. Oh, Rapsy. Vicky, nagkakagayaan na.
Antok.
Ano ho?
Hindi.
Ano ho?
Antok pa.
<laughs>
Lagi na kayong tugmok doon.
Aba, inay, masarap ang kwentuhan namin.
Tapos bigla kayong manggigising.
Masarap ang kwentuhan namin doon.
Dapat maya-maya na.
Fit check. Ayan. From Jag, Jag, Jag. Lahat ito, Jag. Siya. Aromagic Care, you are always there. Habang nag-iintay tayo ng pag-check ng aming room, a-unbox natin aring Aromagic Care Premium Brand, Premium Quality Box. Ayan, ah. Bigat. <laughs> Di ganon. Oh.
Chicken.
Tada! Ang gaganda. Ayan. Ayan ho, mga laman. Ito yung classic. Ito siguro yung coffee. Ah, coffee, tama. Ayan, ang ating mga Aromagic. Oh, strawberry. Pag nananakit-nakit ang inyong mga kasukasuan, barley. Ayan. Ano pang laman ng ating Aromagic Care? Meron din tayong Blackhead Mask Cream. Oh, sa mga blackheads day yan. Oh, are, sa mga under eyes natin.
Nice.
Yan, oh. Ano ba yan? Core Crystal Eye Mask. Oh, yan. Aromagicare Amino Acid Facial Cleanser. Ito, mabisang eye gel. Ayan. Pag kayo ina-eye bags. At syempre, ito pa. Ayan. Are, ang talagang napakasarap sa pakiramdam. Menthol Relief Patch. Ilalagay nyo lang sa likod-likod ninyo kaysa nananakit sa kasukasuan ninyo. Aywan ko naman kapag hindi pa kayo gumaling. Ano pare? Ah, coffee din. Ayan. So, ayun. Napakaraming laman na ring Aromagicare box. Kaya bumili na kayo dahil napakamura lang niyan. At worth it. Lalo na sa mga work, nagwo-work, work, work dyan. Nananakit ang kasukasuan. Oh, tari, may pirma pa yan ni Park Eun-bin. Oh. Ayan, oh. Ito siya. Charot. Uy, anong ginagawa mo? I challenge you. Ilagay mo yan na maayos, Tita Cindy.
Dali lang yan.
Pag hindi mo nalagay, wala kang kape.
Oh, wow.
<laughs> Naku, iba yan. Iba yan. <laughs> Sira. Yung jug na bag. Ayan, oh, napakaganda at napakatibay. Tingnan nyo naman ang laman, napakarami. <laughs>